Nung nakaraan nga ay dinaanan natin ang Pantabangan Baler Road at Casiguran to Baler Road. Ngayon ay ibabahagi naman namin sa inyo ang experience namin sa Casapsapan Beach. Kaya tara, samahan nyo kami sa epic na experience na ito.
Ang ganda ng panahon, Labs. Nakisama sa atin. Nakisama sa atin yung panahon.
Tapsilog tsaka longsilog.
Eh, ang haba nung ano. Bukas na Kuya Loves. Or mamaya. Sabi yung sa vlog. Ang magagamit natin sa vlog.
Wala kaming nabook na accommodation. Kaya naman, nagtanong-tanong kami para malaman namin kung saan ba merong maganda. First choice namin yun doon sa Tibo. Kaso, may mga nakapagsabi na marami na daw masyadong tao sa lugar na yon noong mga araw na yon. Kaya sa Casapsapan Beach Resort na lang yung naging option namin.
Hindi na.
Kaso, ganito yung nangyari.
Separate ano. Ano na yun? Ah, Yan na. We're here, guys. Ay, shit. Hindi, hindi naka-on yung ano mo. Mic mo. Oo nga pala.
Kain, parang camping talaga. Wala rin pala makakainan, loves.
Wala akong tao. Sayang. Ah, dinayo na.
Wala. Parang ano pala, parang pwede.
Dapat pala may pagkain pag pumunta dito, no?
Kailangan pala, ano, mayroon kang dalang lulutuin or ano.
Hindi namin nagustuhan yung accommodation.
Pang camping, no?
Wala pang electric fan tapos three K yung singil nila. Tapos wala rin kami mabibilhan ng pagkain sa loob kaya sinubukan na lang namin maghanap ng iba.
Mahal, hindi ba malakas yung ano ng tubig?
Hindi po akong caretaker dito sa kabila ako.
Ah, okay po.
On call lang po ako dito.
On call dito, no?
Mhm.
Pero pag masasama namin to sa vlog, ate. <laughs> Pa, pag kasi nasasama sa vlog, dumadami yung mga customer. <laughs> Pagka ano.
Naku, isama niyo na rin yung resort ng taga Bulacan dyan.
Ah, meron po ba?
Ayun, kabila po.
Etong kabila po?
Opo, camping site lang po kasi yun.
Ay! Iba pa po ba yon? Ah, sige po, mamaya dadaanan po namin.
Iba pa din po.
Nandiyan kaya may-ari?
Wala po dyan yung bossing ko. Ako pong caretaker doon.
Ah, wala.
At dito nga kami napadpad sa original Casapsapan Beach. Ito pala yung unang Casapsapan Beach na pinuntahan ni Drew nung pumasyal siya sa, ano, sa Casapsapan. Kaso lang may panibago na namang challenge. Inasahan namin na makakabili kami ng isda para maprito namin. Kaso walang mabiling isda sa malapit. Kaya bumiyahe kami ng ilang kilometro pabalik ng palengke ng Casiguran.
Naga, naghahanap kami guys ng makakain, makakain mamayang gabi.
Kaso pagdating namin doon, wala pa rin kaming nakuha dahil wala daw huling isda. Kaya pork chop na lang ang binili namin. Kunting kamatis at kalamansi.
Yan, nakabili kami guys ng bigas. Bigas, one forty, dalawang kilo. Tapos, pork chop, one seventy. Yan. Itlog na maalat, tsaka toyo, pambabad, kalamansi, kamatis.
Pakita ko lang rin sa inyo guys yung sand. Sobrang pino niya as in. Pag nilapat mo yung paa mo, di mo maramdaman yung ano eh. Buhangin eh. Talagang pinong-pino. Yun oh. Pinong-pino yung buhangin. White sand dito eh. Hindi naman masyadong white pero pakita ko sa inyo. Low tide kasi ngayon eh. Ayun oh, pag low tide siya, ganyan, baba ng tubig. Ayun oh. Namin, papakita namin sa inyo yung lugar, which is kami lang talaga dito. At uh, worth it talaga yung pinunta namin. Kahit paano, nakapag-unwind, unwind, unwind. Bubulol pa ako. <laughs> Ano sabi mo?
Ilang oras yung binyahe natin?
Ah, uh, bumiyahe kami ng eight hours.
eight hours. So, three A M, dumating kami ng eleven A M dito sa um, Casapsapan Resort.
Sapsapan Resort.
Ah. So, nung, nung una, guys, pumunta kami sa Casapsapan Eco Park.
Dito yan sa Casiguran.
Um, papakita rin namin yung video. Pero, medyo pricey kasi yung room. So, dito kami sa medyo afford. Kasi one night lang naman tayo, ilang oras lang. Uh, sa Casapsapan Eco Park, kano? three thousand.
three thousand.
Yung room, without, without, ano, uh, one bed lang siya, one bed uh, foam. Then, kubo din siya. Tapos dito sa um, Casapsapan Resort, it's one five.
May one bed. Same lang din.
Hindi, walang air, walang electric fan din doon sa ano, sa Eco Park.
Ah, sa kabila, walang, wala ding electric fan, no?
Tsaka wala mga kainan. Dito meron.
Oh, dito, pinagsaing nila kami. Napakabait. Kasi, um, dito kasi guys, di ba alam niyo na adventure yung trip namin. Di talaga namin alam kung ano yung gagawin, saan tutuloy, ganyan. So, hindi kami ready. Yung food pala, kailangan pupunta tayo sa market. Pupunta kami ng market para mag- mamili. Kasi walang food. Paggabi, mga takot magutom eh.
<laughs>
So, bumili lang, bumili lang kami ng pork chop mami.
Pero uh, after naman nito, magluluto naman tayo ng ano, mag-iihaw.
Ihaw. Kami lang, in, in namin to, um, tawag dito, solo namin yung resort.
Tignan nyo guys yung ano, eh, sa likod namin.
Yung dagat, <laughs> solo namin, pero hindi kami makapag-swimming. So lamig. Titignan namin tomorrow. Possible.
Lakas ng hangin, grabe. Sarap mag-unwind dito. Sama mga tropa, gano'n. Makalipot ng ano, stress. Lahat ng stress natin, iwanan na natin ngayon dito. Kasi hindi, ano eh, hindi ko rin akalain na ganun pala yung daan. <laughs>
Grabe yung daan, guys.
So mga rider na mahilig mag-banking, ako, mauumay kayo dito sa banking.
May pag-over.
Mauumay kayo sa sobrang dami ng bankingan. Pakita ko sa inyo yan, napaka, napakarami.
Yun lang, guys. Let's continue the, the video tomorrow or later. Bye! Wow, isang ihip lang, nag-apoy na. <laughs> That's the magic.
Pagdating ng gabi, napakalakas ng hangin, halos liparin na nga kami. Kaya hindi na rin kami nakapag-swimming.
That's the magic.
Kaya nagluto na lang kami ng pagkain.
Guys, sa isang ihip lang, oh. Nagbaga. Apoy po yun. <laughs> Apoy ang nilabas niya. Okay, mag-start na tayo mag-ihaw. Ganito ang pag-iihaw. Mm, sarap niya na. Mekos-mekos na yun mamaya.
Ano eh?
Guys, binabad, uh, binabad ko yan sa toyo at kalamansi. Paminta. Yan. Yung nabili namin kanina.
Sarap niyan, insan ah.
Sarap ito. Dito mo lang matitikman ito sa ano. Sa, saan na ba ito, Labs? Disal, Dilasag na ba to?
Di sala, ah. Di.
Dilasag?
Oo.
Disalag. Basta, Casapsapan
Lumagpas tayo ng ano eh. Basta Casapsapan ano.
original. Hindi fake, original Casapsapan. Ito siya. Sarap. Uy. So, wala tayong tong. So, kamay na. Tinidor na lang. Lagyan lang natin ng ganito para hindi siya magdumi. Or enjoy pa yung steak namin. Pork steak. Mmm, bango. Mmm, bango. Perfect yan mamaya. Sana maluto siya. <laughs> Yan, paluto na. We're going to eat. Guys, ito yung <laughs> food natin today. Yan lang nakayanan ng ating survival mode. Survival mode. Yan. Pork chop and itlog na maalat kamatis. Let's eat. Kain na kami, guys.
Ayan, so guys, ah, uh, pagkatapos namin magtambay kanina doon sa may tabing dagat, yun, nagluto na nga kami ng ano, <laughs> ng liempo.
Barbecue.
Umabot ang umaga na hindi kami nakatulog dahil sa lakas ng hangin at dami ng lamok. Buti na lamang at ginabayan tayo ng Panginoon kaya nakabalik tayo ng ligtas. Kinaumagahan, flat yung gulong namin. Hindi namin alam kung saan kami magpapabomba. Kasi ang plano namin, umalis kami ng alas kwatro. At may napagtanungan kami, sabi alas sais pa daw magbubukas yung mga vulcanizing.
Ano lang, it's either doon tayo magpapaumaga o dito tayo magpapaumaga.
Okay na ako. Sa daan. <laughs>
Kaya ginawa namin, nagtiyaga na lang kami. Takbong kinse lang papuntang bayan. Pagdating namin doon, sarado pa rin ang vulcanizing. Kaya naisipan namin na mag-alay ng dasal muna sa Birheng Ermita sa Casiguran. Parang sinasadya ang pagkakataon para dumaan kami sa simbahan na iyon.
Yun. Uh, good morning sa inyo lahat. Ito nga, sabi ko, i-update namin kayo after natin doon sa uh, lakad natin kahapon. So, paggising namin kanina ng umaga, <laughs> yung gulong namin malambot. Eh, kailangan namin papabombahan muna yon. Kaso nga lang, yung mga tao dito tulog pa sa ganitong oras.
Anong oras na?
Uh, ngayon is four thirty ng madaling araw. Kaya ang gagawin namin, habang naghihintay kami magbukas ng vulcanizing shop, sisimba muna kami. Ayan. So, punta muna kami doon. Tapos,
Diretso na tayo pa uwi.
ah, pag nagbukas na yung vulcanizing shop, nakapagpabomba na kami. Diretso na kami uuwi.
Grabe yung papunta natin dito. Sobrang dilim, no?
Mm-mm.
Tapos, malambot pa yung gulong. Alas. Tinatawag tayo ng simbahan.
Oo. Sabi kasi natin, dadaan tayo eh.
Oo. Tirikan ng kandila. Yan, bago ka makaakyat dito, siguro mga ilang steps na. Ay, nakaka nakakahingal. Nakahingal, no?
Hiningal ako. Ito yung pinakasimbahan nila dito.
Dito rin yung pinaka-main.
Magandang umaga po. Pwede na kuya magpumasok?
Aga niyo rin, kuya. <laughs> Oo. Tsaka sa probinsya talaga, maaga pang...
Hiningal ako.
Biyahe kayo.
Oo. Pabalik na kami, boss.
Mm-mm.
Naplatan lang kami kaya hihintay kayo magbukas ng vulcanizing.
Ah, dito, oh.
Oo.
Oh, maya-maya pa yan.
Ah.
Sige po.
Di ba kapag first time mo daw sa church, mag-wish ka daw?
So, guys, nandito tayo sa simbahan ng Our Lady of Ermita at walang ibang tao dito.
Magdadasal muna tayo.
Bago tayo bumiyahe, papasalamat muna tayo na nakarating tayo ng ligtas at sana makarating tayo ng ligtas pabalik.
Hiningal ka na.
Hiningal ako. Uh, ngayong araw, napadaan tayo sa simbahan at pagkatapos nito, papabulkanisa tayo at dediretso na tayo pauwi. At sana huwag niyo kalimutan yung pagsubaybay sa channel namin. Paalam.
Ang buhay ay parang kwento. May mga di inaasahang kabanata na nagdadala ng ligaya at sigla sa bawat pahina. Ang mga di inaasahang pagkakataon ay nagdadala ng mga alaalang hindi malilimutan at kaligayahan na hindi kayang pantayan ng anumang plano. Muli kami ang Eman and Queen at salamat sa inyong panonood. Sama kayo uli sa aming susunod na biyahe. Paalam.